Kamusta kayo lahat? Ako si Nino Muhlach at
I'm Alonzo Muhlach.
Yan, kamakailan lamang ay nakatanggap ako ng maraming tanong mula sa mga magulang tungkol sa pag-aalaga at sa pagpapalaki ng mga anak. Isa sa mga tanong na pinakamadalas kong matanggap ay kung paano ko matutulungan ang inyong mga anak at mapabuti ang kanilang kalusugan, katalinuhan at taas. Upang ang mga bata ay umunlad ng komprehensibong pisikal, mental at taas, ang mga magulang ay dapat na ang pinakamapagmalasakit na tao. Hinahayaan namin mag-asawa na malayang umunlad ang aming mga anak. Ngunit tungkol sa taas, dapat ilapat ang mga espesyal na regulasyon. Bilang karagdagan sa pinagdaragdag ng iba't ibang sustansya sa pamumuhay, pag-ehersisyo ng maayos, ang gatas din ay ang aming pangunahing prioridad. Pagkatapos ng mahabang panahon ng pagsasaliksik ng maraming uri ng gatas, sa wakas ay natagpuan namin ang SicaSure. Ang specialized height-increasing milk line ng SicaSure ay particular na sinaliksik para sa mga batang Filipino na may 3 hanggang 18 years old. Ito ay ganap na angkop para sa lahat ng pamilya. At lalo nang makakatulong ito sa aking anak na si Alonzo na makamit ang kanyang kahangang-hangang taas. Dahil dito, lubos ako nagtitiwala at masaya dahil sa matagumpay ng mga resulta kapag nag-a-apply ng espesyal na rehimen sa pangangalaga mula sa SicaSure. Ang hilig ng anak ko sa paglangoy tulad ng scuba diving ay pinakabago at ang basketball, palagi ko sinusuportahan at ginagawa ang pinakamagandang kondisyon para sa kanya. Ngunit upang ituloy ang paksang ito ay kailangan mo maging malusog at matangkad. Kaya lagi kong hinahanap ang pinakamahusay na nutrisyon para sa aking anak. Alam din ng lahat na ang genetic factor ay 23% lamang ng pag-unlad ng taas at ang natitirang 77% ay dahil sa nutrisyon at ehersisyo. Para sa isang batang lalaki na nagbibinata katulad ni Alonzo, ang nutrisyon at ehersisyo ay itinuturing na pinakamahalagang salik. Bukod sa mga pang-araw-araw na pagkain at inahanda kasama ang kanyang pamilya, umiinom si Alonzo ng gatas ng SicaSure Calcium, 2 to 3 na baso ng regular araw-araw upang tumaas ang kanyang edad. Ang SicaSure ay isang napakasikat na produkto sa Asia, sikat sa maraming bansa at isa itong produkto sa top 10 brands sa Asia. Higit pa rito, ito ay isang produkto na ginawa sa isang linya ng produksyon na makakatugon sa mga pamantayan ng US FDA. Kaya napakasigurado ng SicaSure.
Tumutulong ang SicaSure na madagdagan ang perpektong nutrisyon na nagdaragdag ng 35 na mahalagang micronutrients upang matulungan ang mga bata na bumuo ng komprehensibong pisikal, taas at katalinuhan. Sa partikular, ito ang kauna-unahan at tanging produkto sa Pilipinas na nag-apply ng Trucal D7 at napatunayan na sa klinika para sa namumukod tanging pagiging epektibo nito. Ang Trucal D7 sa SicaSure ay isang superior na nano-calcium na tumutulong sa pagtaas at kahusayan sa pagsipsip ng calcium hanggang sa 200 beses na normal na mga tumutulong sa mga bata na madaling sumipsip ng calcium sa katawan. Ito ay pinagsama sa vitamin D3 at K2 upang matulungan ang mga bata na tumangkad ng natural at malusog. Tinutulungan din ito ang iyong anak na lumaki hanggang 1.8 to 1.9 centimeters at tinitiyak ang komprehensibong pisikal na pag-unlad, lakas, flexibility at pati na rin ang haba ng buto. Ang Trucal D7 Calcium ay lubos na ligtas ang inyong anak at hindi makakaranas ng paninigas ng dumi or bloating. Ang iyong anak ay lalago ng natural nang hindi nababahala tungkol sa labis sa mga deposito ng calcium. At sa pagdaragdag ng 2 hanggang 3 baso ng SicaSure, araw-araw para sa inyong mga anak, ang iyong anak ay mayroon ng sapat na calcium na kailangan para umunlad, lalo na sa nagbibinatang katulad ni Alonzo, ang ginintuang edad para sa paglaki ng taas. Kaya naisip ko na dapat bumili nito para sa kanilang mga anak at nadagdagan ng calcium araw-araw para sa kanila. Ang colostrum na bumubuo ng SicaSure ay kilala bilang isang natural na bakuna na hindi lamang nakakatulong sa mga bata na tumaas, ngunit pinapataas din ang resistensya at pinoprotektahan ang immune system. Tumutulong na labanan ng 19 na pathogens mula sa kapaligiran upang matuto ang mga bata o tumakbo at tumalon buong araw nang hindi nababahala tungkol sa pagkawala ng enerhiya o pagkakasakit. Mula sa lahat ng mga bihirang sangkap sa itaas, isinusuri ko na matutugunan ang SicaSure ang lahat ng pangangailangan para sa pagkaraniwang gatas na nagpapalaki ng taas at hinahanap ng mga magulang. Ang mga dekalidad na sangkap ay nagdudulot ng mga tunay na resulta. Ligtas na tumataas ang taas para sa mga bata. Katulad ng nakikita mo, ang aking anak na lalaki ay patuloy na lumaki ng 3.6 cm pagkatapos ng 3 to 6 months ng paggamit. Ipinakilala ko rin ang SicaSure sa maraming kaibigan ko na may mga anak katulad ni Alonzo. At lahat sila ay may magandang feedback. Mula ngayon, hindi na kailangan mag-alala ang mga magulang na ang kanilang mga anak ay pandak. <laughs> Hindi nila kailangan mag-alala tungkol sa kanilang mga anak na magkaroon ng maikling genes. May mga deposito na ito ng calcium, kulang sa timbang, or hindi aktibo sa 2 baso lang ng gatas sa isang araw.
Sa SicaSure, madali para sa iyong anak na maging 1.7 or 1.8 meters ang taas. Ang SicaSure ay pinagkakatiwalaan ng milyon-milyong mga magulang para sa kanilang mga anak. At ang aking Alonzo ay isang napakalinaw na patunay. Madalas, nagtataka ang mga taong sumusubaybay kay Alonzo kung bakit ang tangkad niya. <laughs> Samantalang ako ay maliit. Kaya ngayon ay bininyag ko ang sikreto sa lahat. Dapat lahat ay bumili na. Sa particular, ang SicaSure ay may apat na ginintuang pangako. Walang mga growth hormones, walang side effect, walang pinagbabawal na substance, at hindi naging sanhi ng constipation or pagtatae. Masarap na lasa ng vanilla, magugustuhan ng kahit sinong bata. Si Alonzo ay medyo mapili sa pagkain, ngunit sa sandaling nakainom siya ng SicaSure, ay agad niya itong nagustuhan. Tuwing almusal at pagkatapos mag-ehersisyo o umuwi mula sa paaralan, umiinom siya ng isang tasa na may kasamang merienda or pastry. Parehong tinitiyak ang nutrisyon at mabuti para sa pisikal na pag-unlad at taas ng iyong anak. Ang pinakakahanga-hangang bagay tungkol sa SicaSure ay ang pagiging epektibo nito sa pagtaas ng tunay na taas, patuloy na pagtaas ng taas at ligtas para sa mga bata sa maikling panahon lamang. Ang kasalukuyang taas ng aking anak ay pawang salamat sa SicaSure. Palagi namin sinusubaybayan ang mga yugto ng pag-unlad ng aming mga anak. Pagkatapos ng 3 araw ng pag-inom ng SicaSure, ang aking anak ay kumakain ng maayos. Na-absorb ng mabuti at ang constipation ay bumuti para sa mas mahusay. After 1 month na pag-take ng SicaSure, ang mga anak natin ay nagkaka-absorb ng maayos, active ang immune system, at ang bata ay bahagyang tumaas ng 1.2 kilograms. Pagkatapos ng 3 to 6 months, ang mahalaga ang panahon upang masukat ang pagiging epektibo ng pagtaas ng taas. Dahil sa oras na ito, ang mga sustansya na kinuha sa paglipas ng panahon ay malalim na sa pagpapalusog sa bawat cell. Pinasigla ang katawan na umunlad at ang taas ng ating mga anak ay maaaring tumaas ng 3 to 5 centimeters. Bilang isang ama, hindi ako magiging mas masaya na makita ang aking mga anak na lalaki at umunlad araw-araw. Lagi akong proud sa anak ko. Naniniwala ako na ang positibong pagbabagong ito ay salamat sa SicaSure Calcium. Ang SicaSure ay magbibigay kay Alonzo ng lahat ng kinakailangan sustansya para sa komprehensibong pag-unlad, kapwa pisikal at mental.
Naniniwala din ako na ang SicaSure ay maaari ding magdala ng malaking benepisyo sa iyong anak. Ang SicaSure Calcium ay isang premium na nutritional na produkto para sa mga bata mula 3 to 18 years old na ginawa ng nangungunang tatak sa mundo sa nutrisyon, at naniniwala ako na sa katatapos kong kwento ay nakuha ng mga magulang ang tamang kaalaman para tumaas ang height ng kanilang mga anak. Kung ang mga tao ay naghanap ng solusyon upang mapalaki ang kanilang mga anak, upang lumaki, katulad ni Alonzo, SicaSure ang tunay na sagot. At para ipakita ko kung gaano ako naniniwala sa SicaSure, ang aking anak na si Alonzo ay lumaki ng 3 cm sa loob lamang ng 3 months. Ngayon ay 175 cm sa taas at naglalaro ng basketball sa bakuran. Alonzo, mangyari sabihin mo nga sa lahat ang tungkol sa iyong nararamdaman pagkatapos mo gumamit ng SicaSure.
Of course! Kahanga-hanga nga si SicaSure pa eh. Una sa lahat, kailangan kong sabihin na ang vanilla flavor ng gatas ay napakabango, masarap at madaling inumin. Kailangan ko lang uminom ng 2 tasa ng gatas sa isang araw para makita ang difference after 1 month. Mas healthy at firm ang katawan ko pagkatapos lamang ng 3 months. Mas mataas ako ng 3 centimeters. Na kamangha-mangha, hindi rin ako makapaniwala na matutulungan nga ako ng SicaSure na tumaas ng gantong kabilis.
Laking gulat ko rin na ang bilis mo tumangkad. Ang SicaSure ay talagang kahanga-hanga, di ba?
<laughs> Tama nga pa eh. Salamat sa SicaSure, mas matangkad ako ngayon. Malaki rin ang naitulong nito sa akin sa paglalaro ko ng basketball. Lalong lumakas din ang mga buto ko, pero hindi pa rin ako satisfied sa height ko pa eh.
Ha?
Na 175 centimeters. Para maabot ko kasi ang pangarap ko sa basketball, kailangan ko maging 6-footer pataas.
Grabe, 6-footer. Ang taas na yun ay napakahirap abutin. May tiwala ka ba sa layuning ito para sa hinaharap?
Siyempre, sobrang confident nga ako eh. Naniniwala ko sa nutritional regimen, lifestyle na ang isang atleta at lalo na sa pagsama ng SicaSure. Siguradong makakamit ko ito.
Wow! Malaki ang naidulot ng SicaSure sa paglaki ng height ni Alonzo. At bilang isang ama, ako ay talaga masaya na pinagmamalaki ang aking anak na tumangkad at malusog. Ang SicaSure ay tunay na isang himala na dumating sa aking pamilya. Salamat sa Diyos sa pagpapala sa aking mga anak at sa aking pamilya ng pinakamahusay at na SicaSure.
Gusto ko talagang ibahagi ang mga magagandang bagay na ito sa mga pamilya, sa mga katulad kong ama, ina, at mga anak sa buong Pilipinas. Kaya sa kasalukuyan ay maraming regalo at incentives ang SicaSure para sa mga manonood ng video na ito. Ngayong araw lamang, 50% discount! 50% para sa unang 99 na customer na nag-order ng comment section at nag-order ng website ng video na ito. Sa pagbibigay ng reward ng 100,000 pesos sa sino mang customer na makadiskubre ng ipinagbabawal ng mga substance sa mga produkto ng SicaSure. Sa partikular, kung bibilin mo ito at hindi ito nagustuhan ng iyong anak, hindi ito nagustuhan at walang epekto, mangangako ang SicaSure na i-refund ang produkto at ibabalik ang pera na hanggat sa mga original na label ng produkto ay hindi pa nagamit. Napakamura at mahusay. Tama ba sa lahat? Bumili at hayaan gamitin ang iyong mga anak ang SicaSure dahil matatag at paniniwala ko na ang SicaSure ang susi sa pag-unlad ng tagumpay ng iyong anak sa hinaharap. Tinutulungan ng SicaSure ang inyong mga anak na umunlad ng komprehensibo sa taas at pangangatawan, regular na lumaki at lumaki na maligaya. Pagkatapos lamang ng 3 hanggang 6 na buwan, 2 hanggang 3 tasa lamang sa isang araw, lalago ang inyong mga anak ng 5 cm sa loob lamang ng 3 buwan, 7 cm sa loob ng 6 na buwan. Napakaganda, di ba? Kung sino man ang gusto mag-order, mangyari mag-iwan ng inyong numero at telepono at address sa ibaba mismo ng section ng komento ng video na ito. Tatawag ang mga consultant ng SicaSure at masigasig kayong susuportahan. Bumili at gamitin ang SicaSure para sa iyong mga anak ngayon. SicaSure, everything best para sa inyong anak. Tandaan, Alonzo, sa SicaSure, sure na sure ang pagtangkad.
Sa SicaSure, sure na sure ang pagtangkad!